Magbahagi po ako ngayon ng Bible verse at sana maunawaan nyo at pakinggan nyo ng mabuti ito. At sana huwag nyo kalimutang follow yung TikTok ko na to at YouTube channel ko, sapagkat ang hatid ko dito, ang content kong ito ay tungkol sa aking buhay, katotohanan lamang na nasusulat sa Biblia, sapagkat ang katotohanan ay nagbibigay kapayapaan sa lahat ng mga taong dumudulog dito, sapagkat ang tunay na katotohanan ay si Jesucristo. Ito ngayon ang Juan 14:6. Sabi ni Jesus sa kanyang mga apostol, siya ang daan, katotohanan at ang buhay. Walang ibang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya kay Jesus Christ. Kaya yan po ang ating Bible verse ngayon, John 14:6. Maraming salamat po sa pakikinig. Mag-ingat po kayo palagi dyan sapagkat ang Diyos ay gumagabay sa inyo araw-araw. Sa mapagpalang araw sa inyong lahat, mga kapatid. In Jesus' name we pray. Amen.